Alam ko hindi ako sikat katulad nyo. Alam ko hindi ako masyadong kilala katulad nyo. Pero minsan na rin akong dumaan sa wall nyo. Kasi meron din naman ako mga viral videos. Sa loob ng three years na pagbebenta or pagiging affiliate ko dito sa TikTok, yes, magti three years na po ako. As in, matagal na po talaga, hindi lang ako masyadong kilala. Pero, meron na rin ako mga million views na video. At nagpapasalamat po ako dun. Alam nyo ba guys, sa loob ng three years na yon, meron akong na-experience talaga na kapag baguhan pa lang tayo sa pagiging affiliate, kung sino yung mga lumalapit sa atin na hindi pa natin kinikilala or hindi pa natin nakikilala yung produkto. Pero dahil lumapit sila sa atin na i-promote yung products na yun, hindi natin pala alam na ito pala ay pocho-pocho. <laughs> Aminin natin yon. Kapag baguhan pa lang tayo, dahil excited tayo, ah, may free samples ako, pinadalhan ako. Hindi natin alam na yung product pala na yun hindi aprobado. Yes, aaminin ko. Nakapag-promote po ako ng produkto na hindi siya aprobado sa, aprobado sa F D A. And then, nag-viral yung video ngayon. Nakakabenta ako guys, oo. Hindi ko na sasabihin kung anong product to. Kasi kahit hindi siya F D A approved, guys, effective po siya. Pero hindi ko na babanggitin kung ano yon. Pero parang pinrivate ko na lang ata. Kasi ang sabi nga ng karamihan, hindi daw po F D A approved yon. Alam nyo guys, naunawaan ko naman yung mga bagong affiliate ngayon na pumasok bilang affiliate, basta na lang nakapag-promote, basta na lang makabenta. Kaya tayo pumasok bilang affiliate para magbenta. Kaya tayo nagbebenta para makabenta, 'di ba? Ganun yun. So huwag natin masyadong sisihin din yung mga bagong affiliate. Kasi kapag baguhan ka pa lang, kulang ka pa sa kaalaman. Oo. Pero habang tumatagal tayo, eh talagang madadagdagan at madadagdagan yung ating kaalaman. Kasi katulad ko dati, nung bago pa lang ako, excited ako magbenta ng kung ano-ano, excited ako magbenta at excited ako kung sino yung magpadala sa akin, lalo na kapag free sample. So aminin nyo, excited din kayo at masayang-masaya kayo makatanggap ng free samples. So hindi natin alam pala ito ay eh, kulang tayo sa kaalaman, ay hindi pa pala F D A approved. So kaya ngayon ay lumipat talaga ako sa mga clothing ang malimit kong pina-, pinopromote. At kagaya na lang nitong mini fan na Aura Share, ang aking hawak ngayon ay napakaganda po talaga nito. O aminin nyo, magandang produktong mini fan to. O, isa na ito sa mga pinopromote ko guys. And then, um, sa mga baguhan na ano, kailangan nyo lang talaga mag-aral, ano, mula sa mga matagal ng affiliate, ano, kailangan nyo matutunan yon, yung iba't ibang produkto ngayon. Kasi, 'di ba, si TikTok ngayon, mag-iingat po tayo sa mga policy ni TikTok kasi mahigpit na po masyado ngayon si TikTok. Hindi katulad dati na hindi pa masyado madaling mag-viral yung videos namin dati, and then pagkatapos, eh, hindi pa masyado mahigpit si TikTok dati, pero ngayon dahil sa sobrang dami na po talaga mga affiliate, eh, naghigpit na rin si TikTok. Ano, yung mga baguhang mga TikTok affiliate, Mag-aral lang po kayong mabuti. Ah, pag-aralan nyo lang po ang mga produkto kasi yun po yung natutunan ko rin talaga. Kasi syunga din ako nung bago ako. Oo. Syunga din. <laughs> Kulang tayo sa kaalaman kapag baguhan tayo. Pero mabuti na lang ngayon may mga nagtuturo na talaga. Oo. Hindi kagaya namin dati na walang nagtuturo sa amin. Basta tira lang ng tira. Ganun lang. Wala. Gusto ko lang i-share sa inyo. Kaya kung gusto nyo maging affili- ah, kung gusto nyo mag-affiliate, yung mga baguhang affiliate ngayon, huwag kayo panghinaan ng loob. Go, go lang. Habang tumatagal, may matututunan din kayo, okay? So, ayan lang. Gusto lang din naman natin kumita, di ba? So, ayan lang. Ah, kailangan lang nating ingatan ang pagpo-promote ng mga products, okay? Bye!